Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nais masiguro ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ligtas at may karampatang safeguards ang planong pagpapatupad ng online procurement system ng pamahalaan. Sa ginanap na sectoral meeting sa Malacañang noong Martes, sinabi ng Pangulo na kinakailangan magkaroon ng akreditasyon ng mga suppliers para mapamahalaan ang procurement issues. Anya, dapat isaalang-alang ang mga potensyal na issue para masigurong magiging maayos ang gagawing digital procurement. Bukod dito, nais din ng Pangulo na makonsidera ang iba pang hamon na maaaring kaharapin tulad ng posibleng overpricing sa presyo ng mga produkto at kagamitang bibilhin sa online platform. Sa pangunguna ng Procurement Service ng Department of Budget and Management, ilulunsad ang e-marketplace sa ilalim ng Philippine Government Electronic Procurement System o PhilGEPS para sa pagbili ng mga sasakyan ng pamahalaan. Ayon kay PS-DBM Executive Director Dennis Santiago, may mga inilatag na silang alintuntunin para sa mga ahensya ng pamahalaan na bibili gamit ang e-marketplace. Inilahad din ni Budget Secretary Amenah Pangandaman sa nasabing meeting ang mga panukalang amyenda sa Republic Act 9184 o ang Government Procurement Reform Act. Matagumpay na naisagawa ng pamahalaan ang resupply mission nito sa mga sundalong nakaistasyon sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sinabi ng National Task Force on West Philippine Sea na matagumpay na nakapagpadala ng supply ang Armed Forces of the Philippines gamit ang dalawang bangka mula sa Naval Detachment Oyster Bay sa Palawan. Ito ay sa kabila ng muling pagtatangka ng China na harangin ang naturang mga barko. Ayon sa NTF WPS, ineskorta ng mga barkong ito ng dalawang barko ng Philippine Navy at dalawang watercraft ng Philippine Coast Guard. Nagsimula ang paglalayag noong Lunes at ligtas na nakarating sa Ayungin Shoal kahapon. Ayon sa AFP, ang tagumpay na ito ay nagpapakita sa buong mundo ng matibay na determinasyon ng mga Pilipino na ipahayag ang karapatan at hurisdiksyon ng Pilipinas sa karagatan at teritoryo nito. Tiniyak naman ng PCG na patuloy nilang isasakatuparan ang kanilang obligasyon sa ilalim ng 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, ang 2016 arbitral ruling at iba pang kaugnay na polisiya hinggil sa kaligtasan at seguridad sa karagatan.
Maglalaan ang Administrasyong Marcos ng 15.2 billion pesos na pondo para sa mga proyekto ng Technical Education and Skills Development Authority. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, maglalaan ng 3.4 billion pesos para sa libreng Technical Vocational Education and Training o TVET. Ang pagbibigay ng libreng TVET ay bahagi ng Universal Access to Quality Tertiary Education Program. Samantala, 200 milyong piso ang para sa Private Educational Student Financial Assistance Program. 1.8 billion pesos naman ang ilalaan para sa Programming Supporting Innovation in the Philippine Technical and Vocational Education and Training System at 3.2 billion pesos para sa Training for Work Scholarship Program. Naglunsad din ang TESDA ng Special Training for Employment Program bilang tulong sa mga mahirap na may pondong 1.3 billion pesos. Bibigyan naman ng tulong Trabaho Scholarship Program ng budget na 1 bilyong piso. Ayon kay Pangandaman, kasabay ng pagpapalakas ng ekonomiya ay mamumuhunan ng gobyerno sa pagpapaunlad ng mga manggagawa sa pamamagitan ng edukasyon. Pinayagan ng Department of Education ang lokal na pamahalaan ng Makati City na mamigay ng school supply sa 14 na eskwelahan na nasa sakop ng dati nitong barangay na ngayon ay nasa Taguig na. Inaprubahan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang petisyon ni Makati Mayor Abby Binay na mapadalhan ng gamit pang eskwela ang nasa 45,000 estudyante na nasa sakop ng Fort Bonifacio. Makakatanggap ang mga estudyante mula kindergarten hanggang senior high school ng uniforme, bag, sapatos, kwaderno, papel, panulat at iba pa. Sinabi ni Binay na libo-libong estudyante at magulang na naghihintay na maresolba ang agawan ng Fort Bonifacio sa pagitan ng Makati at Taguig ang makikinabang sa pamamahagi nila ng school supplies. Samantala, magpapamigay din ang lokal na pamahalaan ng Taguig ng school supplies sa mga barangay na inilipat sa kanila. Inilunsad din ni Taguig Mayor Lani Cayetano ang Lifeline Assistance for Neighbors in Need o Lani Scholarship Program para sa mga estudyante mula sa mga naturang barangay. Magbubukas ang school year 2023-2024 sa susunod na Lunes, Agosto 29. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at Twitter account ng Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Brianna Fernandez, ito ang PNA Headlines. Naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.